Good afternoon, guys. Kahapon nasa beach tayo sa Lobo, Batangas. Ngayon naman nandito tayo sa Indang, Cavite. Nag-service naman tayo ngayon. Ayan, ho, buhay on call. Ayan, dito sa Indang, Indang po yan. Happy Mother's Day po sa ating mga ina, sa ating asawa. Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Ayan. Nag-on call ulit muna tayo. Ayan. Ah, sunod-sunod ang biyahe. Dumating tayo kahapon, mag alas dose na ng gabi. Galing tayo ng Lobo sa beach. Sipag-sipag lang. Ayan. Kailangan kumayod ng maayos. Salamat, salamat Danny Guzman, The Handyman. Subscribe naman po sa YouTube channel niya. Ayan po, wala muna tayong butingting ngayon. Saka na butingting, nakapilang gawain sa bahay. Pagdating natin doon, pag wala tayong ano, trabaho sa pagmamaneho, doon magbubutingting na naman tayo. Ayan, ito yung highway, puntang Indang, Naic.